Anim na pong mga miyembro ng Partido Demokratikong Pilipino o P D P sa Negros Occidental at lungsod ng Bacolod umalis sa nasabing partido. Ayon kay Bacolod City Mayor Albee Benitez, ang nasabing miyembro ng P D P ang pumirma ng irrevocable resignation sa nasabing partido. Dagdag pa ni Benitez, walong mga alkalde, limang vice-alkalde, walong uh, mga provincial board members at uh, mga local councilors mula sa thirty-one o tatlumpu't isang uh, local government units ang nasabing mass resignation dahil sa kanilang desisyon. Una nang umalis sa partido ang mga opisyal ng partido sa lungsod ng Victoria sa pangunguna ni Vice Mayor Abelardo Bantog uh, Junior kasama na ang iba pang uh, mga konsehal. Para sa M B C T V Network News, ito si Rex Cantong, Sama-sama tayo, Pilipino.
Hindi na makakaakyat ng entablado ang trese anyos na dalagita na si Jamila de Guzman sa kanyang graduation sa grade six sa Huwebes, Mayo trenta, matapos masawi ito ng malunod sa ilog sa Barangay Poblacion, Calasiao. Sa investigasyon ng mga tauhan ni Calasiao O I C Chief of Police Lieutenant Colonel Ferdinand Lopez, nabatid na inaya ng nakatatandang kapatid ni Jamila na maligo sila sa ilog. Pero napunta umano ang biktima sa malalim na bahagi ng ilog at nang makita ng kanyang kapatid na nalulunod ng biktima, nagtago ito sa takot kaya hindi agad nasakluluhan hanggang sa may nakakitang residente sa lugar na siyang humingi ng tulong sa mga otoridad sa pangunguna ng M D R M O. Nasagip ang biktima at nadala pa sa ospital pero idineklarang dead on arrival na ng attending physician. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Matapos ang dalawang taon na pagtatago sa batas ay nahuli na ng mga pulis ang tinaguriang most wanted person sa municipal level sa Northern Samar dahil sa kasong murder sa Barangay de Maria Mondragon. Kinilalang akusado na si alias Mar, twenty-seven anyos, isang magsasaka at residente ito ng bayan ng Lope de Vega. Nahuli ang akusado sa ikinasang operasyon ng Mondragon M P S at Lope de Vega M P S, kasama dito ang Northern Samar Provincial Intelligence Unit sa bisa ng warrant of arrest mula sa sala ni Judge Alma Consuelo Cedera, ang presiding judge ng R T C Judicial Region Branch twenty, Catarman, Northern Samar, pitsado uh, Hulyo twenty-five, taong uh, twenty twenty-two. Ayon sa report ng P N P, walang piyasa na nilagak ang korte para sa pansamantalang kalayaan ng nasabing akusado. Nakakulong na ito ngayon sa Mondragon M P S at nakatakdang iharap ulit sa korte para sa paglilitis.
Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nakatuon ngayon ang Davao City Police Office o D C P O sa paglilingkod ng buong katapatan at dedikasyon upang matiyak ang kaligtasan at seguridad ng lungsod ng Davao. Sa ilalim ng utos ni Police Colonel Rolando Sugilon, Officer in Charge ng D C P O, ay napakita ng mahusay na pagganap sa pagsasagawa ng operasyon na humantong sa marami na aresto at nasampahan ng kaso laban sa mga nagkasala. Nagsagawa ng forty-one na anti-illegal drug operation ang D C P O na nagresulta sa pagkakaresto sa forty-eight drug personalities at pagkakumpiska ng two hundred eighty-five point one two grams ng shabu at two hundred sixty-four point five five grams ng marijuana. Ang mga illegal drugs na ito ay may tinatayang halaga na one million nine hundred thirty-eight thousand eighty-one pesos and sixty centavos para sa shabu at thirty-one thousand seven hundred forty-six para sa marijuana. Maliban sa illegal drugs operation, nagsagawa rin sila ng operasyon sa illegal na pagsugal na nagresulta sa pag-aresto sa fifty-four na nagsusugal sa labing pitong operasyon. Habang twenty-nine na wanted person naman ang naaresto, kabilang na ang five most wanted person. Bukod dito, anim na individual ang naaresto sa loose firearms at sampung armas naman ang narecover ng kapulisan. Sa kabuuan, nahuli ng D C P O ang one hundred thirty-seven individual, habang tinitiyak naman ng O I C ng D C P O na si Colonel Sugilon na ang kapayapaan at kahusayan ay mananatiling pangunahing prioridad para sa seguridad at kaligtasan ng lahat ng Dabawenyo. Para sa M B C T V Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!